Yo, what's up mga kauragon, at ngayon nagbabalik na naman tayo for another vlog. So pag-uusapan natin about dito kay Kutsinta Girl. Isa na naman na viral girl or isa na naman na lady rider na nagtrending at madalas ko nakita. So makita nyo naman dito katabi niya si Katagumpay. Napaka-solid kasi isipin mo, bawat nakakatabi si Katagumpay, alam mo naman, napaka-dami ang nagtitrends pag nakatabi si Idol. So ayun, swerte niya nakatabi niya si Idol Katagumpay. And napa-inspire dito sa bata na to kasi wala pa siyang partner and focus siya sa family. Gusto niya paaralin kanyang mga kapatid at yung isang kapatid niya na babae. Napakaganda guys, namatay lang dahil sa sakit guys sa utak yung kapatid niya na babae. So pag-aral daw niya sana yung babae na yun, kapatid niya, na makatapos ng college. And paka-inspire din kasi ang dami niyang followers guys. Isipin mo, nag-trend, lalo na trending siya sa Kapuso Jessica Soho and na-trending siya sa GMA News. Isipin mo, ganun lang kadali na nag-trending siya. Sana naman itong pag-vlog niya or pagtitinda niya, so nag-viral to si Kutsinta Girl. So advice ko sa'yo, Kutsinta Girl, sana tuloy-tuloy yung vlogs mo and upload ng upload ka lang for new vlogs kahit nagtitinda ka para makita ng mga viewers mo at mga nagsusupport sa'yo na lagi kang active as a new vlogger or as a new businesswoman sa pagtitinda mo ng Kutsinta Girl. So tuloy-tuloy mo lang yan at lalo magiging successful ka niya one day. At nang tinanim mo na lahat ng pagod, sikap mo, pawis mo, yan ang sikap mo na yan, bubunga yan pagdating ng oras, Kutsinta Girl. So masasabi ko lang sa'yo, sikap na sikap at solid yung paggawa mo. As a local vlogger dito sa Bicol, from Bicol pa ako, idol, nag-advise sa'yo, napakagaling mo at ngayon ginawan kita ng content dito sa ating <laughs> channel para maka-inspire sa mga ating mga kauragon. So ayan guys, nakita nyo naman yung sistema niya. Ayan, yung mga yan, napakaganda niya. Napakasimple na babae at napakabait guys. At talagang focus pa siya sa lahat ng mga responsible. At lalo na yung tatay niya is di makikita daw, parang blurred yung mata. Pero yun nga, gumagawa pa rin ng kutsinta yung father niya para ibenta lang ni Lady Rider na o tinatawag natin si Kutsinta Girl para maalok niya. At maganda nito, yung alam mo yung guys, yung mga riders na nagpapakita ng exhibition, sabi natin yung mga riders na nakikita mo na talaga nagpapakita ng gilas sa mga customer niya guys dito, yung mga riders, lalo na yung mga motovloggers, and mga sikat na vloggers, yung mga pa-local o at mga Sinasabi natin mga famous na, so makakatabi na din niya at napakaganda kasi ganun pa rin siya kakilala. Kahit napakasimple niya vlogger, sabi natin gaano kadami. At ang good news dito, 20,000 followers na din siya. Nakita ko lang dun sa yung Facebook page. And marami, marami nagpa-follow sa kanya talaga. Hindi ko expect. So sana makaabot to sa iyo, Kutsinta Girl. Sana dumami yung followers mo pa rin. And huwag kalimutan magdasal sa taas, at huwag kalimutan, huwag lalaki ang ulo, at laging gumawa ng maganda content, at laging maging tumingin kung saan ka nag-start, at tingnan mo pa rin, lumingon ka pa rin sa dati mong kung saan ka nagsimula at kung ano yung totoo talagang buhay mo sa pagiging Kutsinta Girl. So stick to reality and stick to one. Isipin mo lang, focus ka lang dun sa goal mo, ganyan. Huwag lang lalaki ulo. Focus lang sa goal. Tuparin natin, sabay-sabay natin tuparin at focus lang lagi. So, sana na-enjoy kayo guys dito kay Kutsinta Girl. So, ayun, kita nyo naman nakaka-inspire itong bata na to kasi ang dami niyang natulungan at marami din siya napasaya dito sa pagtitinda niya. At marami din, isipin mo itong bata na to may mararating to. May mararating to para na makapag-support sa kanyang niya makatapos siya na maayos. Kaya nga ginagawa niya ang sideline yung pagiging Kutsinta Girl niya and pagiging vlogger. Isipin mo na lang, vlogger ka na, businesswoman ka pa. Isipin mo, ganun kalupit ang mga vloggers na yun. Talagang gagawin nila para sa lahat at para sa pamilya, para gagawin nilang scatter or sinasabi natin diskarte na paraan para umasenso at makuha ng paraan para matustusan ng kanyang pag-aaral. Kaya ito si Kutsinta Girl guys, napaka-inspire at napaka-bilis makilala sa community. Kaya hindi ko expect na ganito ang mga natitrends na yun. Sana yung mga lumalabas sa social media na yun ng mga newest vlogger, mga lumalabas na vlogger as inspiration, as a motivation sa lahat ng mga tao na gusto din maging vlogger. Pero kung papasukin nyo talaga katulad namin at katulad nitong Kutsinta Girl na to na nagtrending na yon na si Ate Girl. So sana naman na maka-inspire at sana may mga vloggers din na lumabas at mga tao din na marami din ma-inspire sa mga susunod na magiging vlogger and susunod na ma-discover sa pagiging vlogging dito. Ang kanan na yon, huwag mo kakalimutan kung saan ka nanggaling. Ganun pa rin, focus ka pa rin sa yung goal. Pero huwag kakalimutan ang taas na si Lord, na siya lang nakakaalam ng mga plano at mga lahat ng mga plano mo at lahat ng gusto mong hilingin, nasa kanya lang at siya lang ang makakatupad niyan. Kaya huwag kakalimutan. At dito na tayo tatapos mga kauragon natin. See you sa next video at sana nagustuhan niyo si Kutsinta Girl. Ayan, kwento ni Kutsinta Girl. Talagang napaka-inspire na nagtitinda na siya at nagba-vlogging pa. So see you sa next vlog mga kauragon at see you sa next video at sa mga lahat ng next video ko this July and August. See you sa next vlog mga kauragon and bang-abang at like and subscribe. Peace out. Bye-bye Kauragon. Peace out. Shush. Bye-bye.
Influencer number 1. I-search nyo pati sa TikTok, superstar. Kaya ano pang